Sige nga po, check natin kung nararamdaman yung masakit sa katawan. Lingon ka po sa kaliwa. May masakit po ba sa parting ito?
Dito.
Hindi. Kung i-rate mo po ito na 1 to 10, gaano kasakit ito?
Mga 7 po.
7. Ito. Saan po? Suro. Gano'ng kasakit po ito? 8. Tumo po. May masakit po dito. O dito. Dito. Gano'ng kasakit po yan?
Mga 7.
May masakit po dito.
Dito dun.
Gano'ng kasakit po ito?
Ganun ka rin po, 7.
7. Tapos po ang kamay. May masakit po dito.
Dito po.
Dito. Gano'ng kasakit yun habang nakaganyan ka?
Mga 8.
Po.
8, 9. Sakit.
8 to 9. So, mas masakit yan. Saan sumakit?
Dito po.
Dito. Gano'ng kasakit po yan?
Mga 8 to 9.
8 to 9. May masakit dito?
Dito po sa
Gano'ng kasakit po?
7.
7. Okay. Saan masakit? Gano'ng kasakit po?
Mga 7.
May masakit dito? Gano'ng kasakit po?
Mga 8.
8. Bend pa unahan. May masakit dito? Gano'ng kasakit po?
Mga 7.
7. May masakit dito? Gano'ng kasakit po?
<laughs> 7.
7. Kabila? Dito.
Ganun din.
7. Hindi naman po kayo binubugbog. <laughs>
Oo. Oo.
Hinga. Ganun ayos. Lingon sa kaliwa. Sabi mo kanina, merong number 7 na masakit sa parting ito. Wala?
Nagdahilan lang po.
<laughs> Kabila. Dito. Sabi mo kanina, may number 8 na masakit naman dito.
9.
Kamusta?
Nagdahilan.
Sabi mo may number 7 na pain dito? Wala na din. Dito? Number 7 na pain, nandun mismo?
Lang mga meron ako dito po.
Mga ilan?
Naiwan yata.
Mga 2. So good. Tapos, sabi mo kanina, merong number 9 na pain sa parting to. Wala na.
Dito. Sabi mo merong number 9 na masakit sa parting to?
Wala na din.
Wala na din. Okay.
Sana na po.
Number 7 na masakit dito. Wala. Okay, good. Number 7 na masakit sa dun din, sa same part na yun.
Wala na siya.
Okay. Number 8 na masakit. Ano?
Wala na.
Wala na. Sige, balik pa unahan. Number 7.
Wala na din.
Okay. Number 7, 8. Dito.
Wala na po.
Kabila. 7.
Wala na. Ang galing.
Uy. Sige, upo ka po. Kamusta naman ang pakiramdam mo after ng therapy? Bukod sa nawala yung mga masasakit sa katawan.
Okay na. Okay na po. Ito kasi talaga yung main concern ko. Wala.
Wala na. Okay, good.
Para lang ako nagdahilan. <laughs>
So,